Mala Jordan nga itong si Kawhi Leonard, padila-dila pa pero siguradong bad trip siya dito kay James Harden sa ginawa sa laban. Na-stress na nitong si Coach Ty Lue, Dejounte Murray. Binuhat naman ng Hawks habang wala si Trae Young. L A Clippers looking to bounce back matapos matalo. Lalabanan ngayon ng may losing streak na Atlanta Hawks. Balik sa lineup na rin si Harden after ng injury niya. Start na agad tayo in the first quarter kung saan itong si Kawhi Leonard bawing-bawi nga. Abay talaga namang binuhat nga ang Clippers offense sa buong first quarter kung saan seventeen points nga ang kanyang tinala sa first twelve minutes on a very efficient six for nine na shooting sa field. Napadila pa dito mga idol mala Michael Jordan. Kaso down pa nga rin sila thirty-one to twenty-nine after the first quarter nang dahil all around team effort nga ang bawi ng Atlanta Hawks at si DeAndre Hunter nga ang nangunguna sa kanila with these eight points. Maalat nga ang buong Clippers team except dito kay Kawhi Leonard. At sa second quarter natin, pag-upo pa neto ni Leonard, abay lalo pang nagka-problema tuloy ang Clippers. Opensa at depensa nga nila ay hindi maganda, tinake advantage yan ng Hawks, ginawa ng sampung lamang nila. At hanggang sa nagtuloy-tuloy na nga ang bad offense, pati na rin bad defense ng Clippers team. Pagpasok pa ni Kawhi ay nahawa nga siya dito. Umabot na sa fourteen points yan at wala nga tayong nakitang pagbabago dito sa Clippers sa buong first half. Matamlay ang kanilang depensa at parang wala ngang energy dumipensa. Daming open looks ng Atlanta Hawks. Pinaabot na nila sa twenty-one points ang kanilang kalamangan dito. Pero kahit papano naman ay nababayan ng Clippers bago magtapos ang ating first half, sixty-one to forty-four. At para naman sa ating third quarter, inumpisa ni James Harden sa highlight para sa Clippers. Then back-to-back three-pointers para kay P G thirteen, tumulong na rin si Kawhi Leonard. Pero binabawian nga sila na itong Atlanta Hawks at feeling good na rin sila sa laban. Mataas ang kanilang energy and effort on both ends. Binalik pa ni Dejounte Murray sa twenty ang kanilang kalamangan. Timeout dito ang Clippers. Ganda pa ng depensa dito ni James Harden, tinayuan lang, buti na lang andyan si Terance Mann. At talaga nga namang disaster ang nangyari dito sa Clippers in the third quarter kung saan hindi pa nga natapos sa twenty ang biggest lead ang Atlanta Hawks, umabot pa yan sa twenty-seven points. Wala na ngang magawa dito ang home team, muntik pang ma-flagrant foul dito si P J Tucker. So pagtatapos natin, eighty-eight to sixty-two, twenty-six point lead para sa Hawks after three quarters. At sa ating fourth quarter, of course, ang team ng Clippers ay sumubok pa hanggang huli at sinubukan ngang kayurin ang kalamangan ng Atlanta Hawks. Pero hindi na nga sila pinalad. Kinapos na sila mga idol dahil masyado ngang malalim at talagang malaki ang tambak sa kanila. Hindi nga umubrang hot start ni Kawhi Leonard sa umpisa. Ang inaasahan sanang pagbabalik ni James Harden na tutulong, abay naging pabigat nga rin sa kanya. Kinakalawang pa nga si The Beard sa first game back niya after his injury.